Nag-crave ako sa lumpia pero wala akong masyadong rekado sa ref. Aba, ginawan ko ng paraan. Tipid at healthy pa. Ganito lang kasimple pero panalo sa lasa at sarap. Wow. Limang itlog. Pakuluan natin to ng mga 10 minuto. Ayan na oh. Tapos balatan lang natin. May tira akong carrots dito eh. Tapos gagamit rin ako ng konting spring onion at itong lumpia wrapper na tira ko lang rin nung nakaraan. Ito oh, nabalatan ko na ang limang itlog at nahiwa ko na ang dapat hiwain. Dudurugin natin itong mga itlog, pwede ka gumamit ng tinidor, pero mas madali, grater ang gagamitin ko. Ito oh, nakudkod ko na lahat, madami-dami rin yung limang pirasong itlog. Ihalo na natin tong spring onion at carrots. Timplahan natin ng asin, paminta, Magic Sarap or bitsin. Paghaluin muna ng mabuti. Yan, nahalong-halo na oh. Lagyan natin ng harina. Yan, mga 2 kutsara lang. Tapos paghaluin ulit, ang purpose ng harina guys, para magdikit. Tingnan nyo mamaya. Kung feel nyo na kulang yung harina, dagdagan nyo lang. Pag ganito na oh, tingnan nyo. O, di ba nagdikit na? Okay na to. Lumpia wrapper, large na size. Tapos yung egg mixture, kayo na bahala kung gaano karami yung gagawin nyo. Ako gusto ko yung medyo malalaking lumpia. Yan. Yan, tapos balutin na natin. Oh. Yung pang-sealed harina at tubig. Paghaluin lang, ganito lang kadali, tapos i-sealed natin to. Ganyan lang, oh. Ito, oh, gumawa ako ng 6 pieces, mga tambok, itabi muna natin. Kasi priprituhin na natin. Kawali na may mantika, painitin natin. Siguraduhin lang na mainit yung mantika, ha. Ayan, bumubula, meaning mainit na. Iprito na natin. Yan, isabay ko na tong 6 pieces. Siyempre, lulutuin natin to hanggang maging golden brown, no? Lain pod. <laughs> Yan, hayaan lang muna natin. Ito, oh, na golden brown na. Mas maging golden brown pa to mamaya paghaon. Ayan na, oh. Masarap na to, pero gagawan nga natin ng simpleng sausawan. Mangkok, suka, sibuyas dahon, bawang, paminta, asukal pang pabalance, at sili, syempre pang paanghang. Haluin. Yan, simpleng sausawan lang pero siguradong winner na. Excited ako, paso na punta ron. Sige nga. Yan, oh. Oh. Kain. Wow. Yan sa loob, oh. Tipid lang, diba? Pero ang sarap. Wow. Subukan nyo rin to, oh. <laughs> Wow. Kain, guys. <laughs>